Sa gitnang panahon, nakita natin ang pag-usbong ng mga monarkiya sa Europa, ang pagbuo ng Islam sa gitnang silangan, at ang pagsiklab ng mga krusada. Sa silangan, ang China ay nasa ilalim ng dinastiyang Tang at Song, samantalang sa Afrika, lumakas ang Imperyong Mali. Sa panahong ito, nakilala natin ang mga dakilang lider tulad ni Charlemagne sa Europa, at si Mansa Musa ng Mali, na tinaguriang isa sa pinakamayamang tao sa kasaysayan. Sa Asya, ang Islam ay kumalat mula sa Arabian Peninsula patungo sa Hilagang Aprika at Timog Silangang Asya, na nagdulot ng bagong kaayusan at kultura. Pagsapit ng ikalabinlimang siglo, nagsimula ang panahon ng pagtuklas. Ang mga Europeyong manlalakbay, tulad nina Christopher Columbus, Ferdinand Magellan, at Vasco da Gama, ay naglayag upang tuklasin ang mga bagong ruta sa kalakal at mga lupain. Sa pagdating nila sa Amerika, nagbukas ng bagong yugto ng kolonyalismo. Ang mga imperyo ng Espanya, Portugal, Inglaterra, at Pransya ay nagsimulang magpalawak ng teritoryo sa mga bagong lupain, na nagbunga ng hindi mabilang na mga pagbabago sa kultura, ekonomiya, at politika sa buong mundo. Noong ikalabing walo at ikalabinsyam na siglo, sumiklab ang mga rebolusyon sa Europa at Amerika. Sa Pransya, ang Rebolusyong Pranses ay nagpatalsik sa monarkiya at nagdala ng mga ideya ng kalayaan at demokrasya. Sa Amerika, ang Rebolusyong Amerikano ay nagbigay daan sa pagtatatag ng Estados Unidos. Kasabay nito, ang industriyal na rebolusyon ay nagdala ng malalaking pagbabago sa teknolohiya at ekonomiya. Ang mga imbensyon tulad ng steam engine at kuryente ay nagpabilis ng produksyon at nagdulot ng urbanisasyon.